So, welcome to Elloks Vlogs TV. At ngayon mga Ellok, ay meron tayong panibagong video na gagawin. Ito ay about sa ating grass cutter na KAAZ TD40. Bali, 2 stroke to mga Elloks. At ang problema niya ay sadyang hindi na umandar. Ginagamit niya kanina, bigla namatay. Tas ngayon, hindi na umandar mga Elloks yan, no?
Oh, dadala na mataas.
At yan mga Elloks, meron tayo ditong grass cutter. 2 stroke ito mga Elloks. Itong ating operator. Ito yung mekaniko natin. Yan. Ang problema niyan ay ayaw umandar. Hindi nila mapandar. Yan. Yun, nag-overflow. Yan. O, testing kung andar. Baka sakaling ano. Yan. Buhay natin. Switch. Yan.
Kulang na sa video.
Yan. O, yan. O, tingnan rin natin kung patay yung gasolinahan. Tingnan natin kung patay. Ah, buhay naman. At sadya naman gigil na gigil. Kita nyo naman. Ah! Yan. <laughs> Tignan yung spark plug. Baka walang basa na. Yan. Titignan natin yung spark plug niyan.
Hindi. Hindi <laughs> mababas.
Yan. Tingnan.
Oh.
Okay. Tuyo.
Talagang hindi. Dapat yan, nililiha.
Baka naman barado ng karburador. O kaya dito. Okay naman yung spark plug niya. Tuyo. Hindi naman siya nababasa. Kaya
Oh, malakas na.
o yan o.
Ano na?
Dot. Okay, malakas naman ang kanyang kuryente. Kaya ikakabit na uli natin. Medyo nag-overflow lang siya.
Ano naman, malakas naman yung
Yan, kakalagin lang natin yon. Titingnan natin kung barado siya o hindi. Yan, meron diyang kalamoy. Ah, mga kalok, kinalag natin to. Check natin kasi yung kung barado, kung marumi na. Yan. Kaya ayaw umandar na ating grass cutter. Kasi ayos naman ang kanyang kuryente. May nag-i-spark siya. Yan, bali, kakalagin lang muna natin yung karburador mga kaloks. Pakita ko na lang sa inyo pagka nakalag na yung karburador. Okay? Mga kaloks, bali, bago natin makalag yung karburador niya, may apat na tornilyo yan mga kaloks. Dalawa sa mismong carb, tapos dalawa doon sa kanyang cap. Yun, takip na yan mga kaloks. Kailangan malinis natin itong karburador para umayos na rin ang kanyang andar. Okay? Ayan, pipitin lang natin yung kanyang pinakang...
Oh, madumi nga yun.
Oh, yan, makikita yan sa ano. Kung nakikita nyo mga kaloks, madumi yung pinanloob niya. Meron niyang spring eh, may spring, meron siyang naka ano doon, yung pinakang salaan. May strainet yan mga kaloks.
Wala ako.
Hindi lang kita eh. Oh, walang jig na palang mga kaeloks, napakadumi. Teka, para makita nyo. Ito, hindi, medyo malabo ang ating camera kasi. Kahit anong gawin ko, hindi makita. Pero madumi na siya mga kaeloks. Oh. Tadtad, napakadumi. Ang dami niyang bara. Okay, nakita natin. At kakalagay natin yan at lilinisin. Tatanggalin natin yung duming yon at lilinisin. Tapos saka natin kakabit at paandarin natin kung ito ang naging problema lang ng ating grass cutter. Okay mga kaeloks. Medyo hindi makita eh. Oh. Ang labo ng aking camera mga kaeloks. Mababang klase lang kasi ng cellphone. Okay? Pakita ko sa inyo pag nalinis. Makikita natin pagka hinila mo mamaya kung one click na o hindi kasi nakakailang
Putulin nyo.
Walang kuwan nga eh.
Berdo ka.
yun, yung pinakang net. Dapat pala may karton ano. Yan mga kaeloks, oh. Yung pinakang sala niya, yung stray net, oh. Ang labo talaga ng aking camera. Ng aking camera, kaya naman ka. Mababang klase talaga ang aking cellphone. Ultimo yung dumi, hindi na makita.
Oo.
Yan mga kaeloks, madumi, madumi to, ang daming dumi niyan.
Hindi, kalahati lang eh. Wala, hindi man naabutin niya eh.
Yun. Hindi lang kita sa ating camera, medyo malabo ang ating camera. Kailangan ng bumili ng cellphone na malinaw ang camera. Madumi. Sa yung ating karburador, nililinis na. Lilinisin lang na. Okay, at nililinis lang natin siya mga kaeloks ng ating gamit ang gasolina. Nililinis natin. Pwede na natin hindi siya buksan yung pinakakarburador niya. At ari lang naman natin naging problema yung stray net na yon. At nakabara na siya sa daluyan ng ating gasolina. Hindi makadalo yung kanyang gasolina papunta sa makina, kaya na ayaw umandar. Kaya ayaw umandar ng ating grass cutter mga kaeloks. Okay. Basta pakita ko sa inyo na lang mamaya pag ayaw na ikabit na natin. Pag naikabit na natin mga kaeloks, kasi nililinis pa ng ating ng mekaniko yung ating grass cutter, kaya pakita ko na lang sa inyo pagka nalinis na at naikabit na. Okay. Yan, tingnan natin kung nalinis na yung pinakaloob niya. Yan. Wow! <laughs>
Wow.
Okay.
Building. It's not.
At nalinis na natin mga kaeloks. Bali ayan, kinakabit na natin. Ayan, kinabit na natin yung kanyang pinakang sa throttle niya, yung sa pagka-re-revolusyon natin yung kanyang pinakang throttle ng ating grass cutter mga kaeloks. At ayan na. Napapawaw na. Wow! Okay. At ikakabit lang natin mga kaeloks yung apat na tornilyo niya. Tapos atin na siyang tetestingin. Pagkatapos natin may kabit ito mga kaeloks. Okay? Pagpasensya nyo na ang aking mga sinasabi kahit bali-baligtad, may maintindihan kayo kahit paano dyan. Naghanap. Yan.
Oh, Paul, punta niya si Kuya Peter.
Ha?
Punta mo.
Na naman di ay.
Hindi tayo makita. <laughs> Kanino ba kahapon?
Ayan na mga kaeloks, sa atin ang testingin yung ating nilinis na ano, strained ng ating karburador.
Hindi, iba nang
Okay, ulit. Yan.
Hindi, gawa ng tambutso. Ano yun? Nakangat.
Hindi, dapat nakakalag na yan.
Wala isang tornilyo.
Kaya sadyang kaya ng tunog.
Nasingaw. Wala akong tornilyo. Dapat may tornilyo. Hindi, wala isang tornilyo.
Pwede mo na yan patay, one click na yan.
Nababata ko.
Ay, nay, dapat malagyan ng tornilyo na yun.
Yung ano?
Tatapos ko lari ho.
Oh. <laughs> Wala, singaw kasi ng tambutso, kaya ano. Lagyan na lang ng tornilyo, yan. At okay na mga kaelok. Napaandar na yung ayaw umandar ng grass cutter. Tanggal lang yung tornilyo niya sa ano, sa tambutso. Kaya maingay masyado ang tunog, pero okay na. Yan o, napaandar na.
Kaya pati ba ang tunog? Dara! Wala singaw!
At sa tingin ko mukhang hanggang dito lang ating video for today. Wala na ibang masabi kundi hasta la vista baby, bye bye and God bless. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, huwag niyong kalimutan mag-like and share and click the subscribe icon dito sa baba ng ating video mga kaeloks. Salamat sa inyo at sa mga taga-subaybay ko diyan mga kaeloks. Huwag kayong magsawang sumubaybay sa ating mga video gagawin. Shout out.